Hello mga food scouts! Kung hanap mo ang perfect spot para mag-unwind sa gitna ng sobrang busy na syudad, hindi mo na kailangan mag-out of town. Dito sa Greenfield District sa Mandaluyong, kayang-kaya mo nang makuha ang relaxation na hinahanap mo. Kung gutom ka at pagod sa araw-araw, puntahan mo ang District Food Park dito. Meron silang malawak na pagpipilian mula sa iba't ibang klaseng pagkain mula sa mga handpicked na merchants. Ang Greenfield District ay magandang tambayan lalo na sa gabi. Medyo katulad ng B G C pero mas tahimik at intimate ang vibes. Dito, mayroong Food Truck Fest kung saan makakahanap ka ng masasarap na pagkain at inumin. May lively music pa para sa masayang ambience. Higit sa lahat, pet-friendly ang lugar na ito. Pwede mo dalhin ang iyong mga furry friends para mag-enjoy din sila sa outdoor activities. Bukas ang Mayflower parking venue mula four p m hanggang ten p m, Lunes hanggang Huwebes, at hanggang twelve midnight naman tuwing Biyernes hanggang Linggo. Kaya't puntahan na ang Food Truck Fest sa Greenfield District. Post na rin kayo and use the hashtag FoodTruckFestPH at Greenfield District Eats. This is where you'll find City Life Balance.